Welcome back mga idol. Siyempre mga idol, bago natin ipagpatuloy ito, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel mga idol, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at kalimbangin po yung notification at select all po para lagi kayong updated tuwing may bago po tayong upload na video mga idol. So ayun mga idol. Ayan mga idol. Bale ngayong araw mga idol ay magpapana ulit tayo. Ayan, samahan niyo po ako mga idol sa aking spearfishing adventure mga idol. Ayan, paano mga idol? Kita-kits po tayo sa loob mga idol. Let's go! Ayan, bali mga idol, dito po tayo sa baba. Nung nakarang spearfishing natin, doon po tayo sa ayan mga idol. Bali dito na tayo sa spot. Doon tayo mga idol. Bali kukuha tayo ng panglinis natin. Kangkong. Oh, kangkong. Kuha tayo ng panglinis ng antipara. Pare, linggong-linggo may nagbabako yata doon. Huwag niyong labuin.
Game na mga idol. Game. Sana makahuli tayo mga idol. Pahingi po.
Salit mga idol. Wala, walang yo, salit, bulok.
Mga idol, oh. Huli tayo. Oh. <laughs> Ayos mga idol. Oo. Hamakin mo naman yan, oh. Oh. Taba mga idol. Oh. Ayos.
Ay bulok, ay bulok. Wala. Walang yo. Apay. Walang yo. Ay, hindi makatama.
So yun mga idol, no? So bali, mananghalian muna tayo mga idol. Mahirap ang magutom mga idol, magka-ulcer. So bali, isa yung ating huli. Kita nyo naman sa video mga idol. Panay sablay yung ating tira mga idol. Saka yung ating camera, nalobat na. Tayo kakain na mga idol at <clears throat> next time na naman na episode natin. Lobat naman na yung ating camera mga idol. Kaya kakain muna tayo mga idol bago tayo uwi. <clears throat> Siyempre mga idol, nagbaon tayo. So meron tayong baon dito mga idol. Wow. Ito mga idol, oh. Pakbit na sili. Yan. At saka kanin mga idol.